Ayun, nasira na kaka, ano, kuskus. Magliha.
Sabi mo, mama, pag masakit.
Mm-mm. Sanay na mami yan sa duguan.
Ay. <laughs>
Talagang pinapadugo ko pag ako naglilinis. Sobrang kati.
Ah, ayaw ko makuha. Putol. Ito, sirain ko na, mama.
Mm.
Mama, kinain yung pera.
Ang gaan kasi ng kamay mo. Kaya maganda maglinis. Iba kasi talaga sobrang bigat.
Tsaka kinain yung pera. Kaya niya pagkain.
Ikaw na, te. Ayaw mo tanggal. Sakit, ma'am?
Hindi. Wala. Maano ang ano ko. Wala akong nararamdaman.
Yan na, wala na yung kinain yung pera.
Sorry, ma'am.
Sa iba niyan, ramdam na ramdam mo.
Hmm.
Hmm.
Laki.
Ang laki. Sa iba, ramdam mo na yung pag-iipag ano. Sa'yo, parang wala. <laughs> Pero wala akong naramdam.
Sakit, ma'am?
Hindi. Wala akong nararamdaman na sa.
Dami niyong dryskin. Sarap linisan.
Talaga sinadya ko yan, ma'am. Pali, hindi palinis. <laughs> Kasi sa iba kasi magpapalinis ako, hindi ko talaga ano. Palinis ako dun sa amin, wala na. Ibabaw lang yung nakuha.
Hmm. Ito, sadya talaga siyang malaki.
Mm.
Ito. Hindi ko naman pwedeng ikat lahat to. Baka mamaya magsugat.
Mm.
Ay, natutulog na, oh. Yan, natutulog na. Ah, tira mo.
Sino?
Hmm, di ba meron pa?
Right? Malapit sa T V. Ay, yan na naman pinapanood mo. Ayoko yan.
Yung maliit.
Ay, magagalit siya.
Hindi.
Huwag mo ano. Hayaan mo siya.
Bako.
Pabayaan mo siya. Hmm.
Dito lang siya eh.
Buti ma'am, di mo naisipan mag-abroad, maglinis ng
Oo, oh, na ano ko na din yun, ma'am. Pinano ko. Hindi, pero binigay sa akin.
Kasi, kasi merong naglilinis sa amin sa Valenzuela. Talagang ano na siya. Lagi naglilinis sa amin.
Hmm.
Papa-schedule din kami. Umalis bigla eh. Pumunta ng ano, ibang bansa.
Kunin natin yung cat food.
Ito din po yung kinuha niya.
Mm. Sabi nga namin, kailan balik mo?
Hindi yung cat ko
Mag-iipon lang daw siya.
Hindi yan pa. Iba yung cat food niya.
Saan?
Pangkitin pa lang yung cat food niya nasa taas. Sa kwarto ni Lee ate.
At kwarto ni ate.
Isara niyo yung pintuan doon.
Unang lagyan yan. Sarado ng pintuan, ha?